Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Dahil sa kasikatan ni Ken Suson sa buong Asia at maraming fans sa buong mundo ay napansin siya ng isang Korean songwriter at composer na nakabase sa Amerika. Kaya naman nagawa siya ng kanta, nakikolab kay Ken Suson at ito nga ang Fake Faces ang kinompose at ginawa at pinroduce ng isang Korean-American singer at songwriter na to. Kaya naman, congratulations Ken Suson, we are so proud of you dahil yun nga, mayroon siyang kantang international song na Fake Faces at nai-release ito 2 days o 3 days lamang recently. Ito ang patunay na sikat na sikat si Ken sa Asia at maraming fans at dinumog sa mga event at mga pre-concert sa buong Asia. At ito nga, may Korean composer ang napansin sa kanya at ginawan siya ng kanta na Fake Faces. O di ba? Congratulations!